For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami salubungin ang bagong taon. Dahil patapos na nga pala yung taong 2024 at papasok na rin yung taong 2025, kaya gumawa kami ng prosperity bowl. Dahil naniniwala nga rin pala kami na meron nga pala itong dalang swerte sa atin. Wala ring mawawala kung susubukan natin ito. Dahil isa nga rin pala ito sa kinaugalian nating mga Pilipino. Kaya maaga pa nga lang pala ay naghanda na nga rin pala kami. Dahil kinagawian na nga rin pala namin na maaga pa lang ay naghanda na kami ng pang-medianoche namin sa mesa. Pagkakatanda ko nga pala ay nasa 8 PM pa nga lang pala to ng gabi. Dahil hindi na nga rin pala kami naghihintay ng 12 PM para kumain. Dahil gusto nga pala namin ay maaga pa nga lang pala ay prepare na talaga yung mesa namin. Para habang wala pa nga palang 12 ay makapagpa-picture na nga rin pala kami agad sa mga handa namin. At isa nga rin pala ito sa mga hinihintay namin para magkaroon ng kompletong family picture.
Lord, wara kami makara para sa pagkakataon nga kabay nga sa sunod nga dag-on, kaibahan gihapon kami tanan, ag taw-an mo kami kabaskog nga eawas, ag
Thank you gid sa food nga amon sa.
Happy New Year! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hey! Mahina ka, ha?
Kahit wala pa nga palang alas 12 ay kumain na kami. Dahil ito na nga rin pala yung magiging hapunan namin ngayong gabi. Katapos ko nga palang kumain ay matutulog pa nga pala ako dahil pagod pa nga pala ako galing sa trabaho. Dahil sobrang aga ko nga pala ngayon pumasok sa trabaho. Gabi na nga rin pala yung labas ko sa trabaho. Kaya kailangan ko muna magpahinga kahit ilang oras lang para hindi nga rin pala tayo ganun kapagod sa paglipat ng taon. Dahil gusto talaga namin na salubungin ng masaya at masagana ang bagong taon. Kaya rin nga pala sobrang aga namin kumain dahil gusto nga pala namin sa paglipat ng taon ay nasa labas nga pala kami ng bahay. Dahil sigurado talaga na marami na namang magagandang fireworks. Dahil may plano nga rin pala kami na magkaroon ng videoke sa labas ng bahay. Dahil meron din nga pala kami konting nabiling paputok tsaka fountain. Dahil malapit na nga rin pala yung alas 12, kaya ginising na nga rin pala nila ako. Dahil nagsisimula na nga rin pala silang uminom dito sa labas ng bahay. Habang umiinom nga pala sila rito ay nagkakantahan na nga rin pala at nagsasayahan.
Awitan na nanawagan,
Baka sakaling mapakikinggan, pag-ibig na palaisipan, sa ganda na laging daraan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang sana.
At sa paglipat nga pala ng taong 2025 ay ganito nga pala namin sinalubong ang bagong taon. Sobrang sarap nga lang pala sa pakiramdam na sa paglipat nga pala ng taon ay sama-sama kami. Dahil masarap nga pala sa pakiramdam na sa ganitong panahon ay sama-sama kayo at kumpleto. Kumpleto, nagsasaya sa ganitong mga okasyon. Kaya sa lahat nga pala nanood ng vlog na 'to ay Happy New Year nga pala kahit late ko na na-upload. Kaya andito na lang muna. Paalam!